Ayan mga amigo. Ito na ang tsura ng umaga ngayon dito sa lugar kung saan ginanap yung aming reunion. Pero hindi na ako nag-video mga amigo dun sa reunion dahil panpamilya naman namin ano yun, ah, okasyon. Ito yung pinagganapan, no? <laughs> Yan, ito yung mga itinayo natin nung uh, pagdating namin dito. Hindi lang ako nakapag-video dito mga amigo, bali dalawang gabi kaming natulog dito. Yan, pinagamit sa atin ng barangay. Salamat po doon sa barangay na nagpagamit po nito sa amin. Parang uh, evacuation center yata ito. Saka uh, daycare center yata. Tapos diretso evacuation na. Yan na. Uh, yun. Tatay ko mga amigo, dito rin nakatira. Yan. Dito mas gusto niyang dito tumira. Sabi ko may edad-edad na siya, dapat nandun na siya sa amin. Eh, sabi niya gusto daw niya rito. Kaya nandito siya. Yan. Ito yung lugar namin dati. Namin. Ayan o. Yan mga nyug na yan mga amigo, yan ang kinukupra namin nung araw. Oh, pero hindi ibig sabihin sa amin to. Ah, yung lolo kasi namin mga amigo, yun ay tinas dito, bali twenty-four hectares to dati. O, ngayon, ah, parang inagrarian yata yun. Makabaha, nagkaroon pa rin kami ng mga bahagi dito nung mm, inagrarian. Kaso yung sa amin, mga ibinta ni tatay, kaya wala na kami dito pag-aari. Yan. Ito yan mga amigo. At yung isang lugar dito, dati ito, mahawa naman to dati. Yung tinamnan rin pala ito ng niyog mga amigo. Ito ay dati may palayan or palitan lang kung hindi palay, mais. Ang tinatanim. Tapos dyan, nandyan yung aming bahay nung araw. Oo, sa may lugar na yan. Medyo masukal na. Ayan o. Ito yan o. Oh. Isa ito sa mga dating sinasaka namin noon mga amigo bago kami naglipat ng lugar sa may Dinahican. Yung tatay ko kaya gusto niya dito, gusto, parang ang nahiligan niya nitong maedad na siya magtanim ng halaman mga amigo. Yan, may mga... Yun mga amigo, ayun o. Naglalakad kami. Oh, tingnan nyo naman, oh, ganda ng kalsada dito mga amigo. Hanggang bayan to, ganito, ng Panukulan. Maganda dahil ba, sana matagal na maganda to. Eh, hindi naman siguro madaling masira gawa ng, kita nyo naman oh. Ilan-ilan lang ang sasakyan dumadaan.
Madalang pa ang sasakyan. Oh, yun, oh. Nung nandito kami, yung dinadaanan namin dito, hindi rin magsabay ang tat- dalawang tao. Oh. Hindi alam, hindi mo na alam yun eh, no? Ngayon, nung kami dito nakatira dito, hindi rin magsabay ang dalawang tao sa daan.
Wala pa yung
Isang tao lang ang kasya, tsaka kalabaw. <laughs>
Oo, sa taot sa labaw lang ang daan.
Tapos yung aming dinadaanan dyan, dito kami dumadaan eh. Pag ganyan. Yan, sa may gilid niya ang bundok, papunta doon.
Pag ganun doon.
Yun ang shortcut. Oo, mas malapit yan pag diyan ka dumaan.
Oo, mas
Kaso lang yung dadaanan mo dyan, lalo't ganitong umagang umaga, madamo. Mababasa ka pag dumadaan ka dyan.
mababasa nga.
Tapos magkakaroon ng mga uh, amorsiko yung damit mo. Yan.
At si Amor si Kuha.
Yung bahay natin doon dati. Tapat lang din ng bahay ni tatay.
Oo, doon.
Oo. Mas gusto niya dito siguro.
Tapos ay bay yung sa lolo. Diyan na yung sa lolo.
Kaya mas gusto ni tatay dito, yung hangin nga naman dito ay sariwa.
Kalsada, wala to.
Oo.
Hindi pa ito kalsada noon.
Wala, hindi pa ito karsada. Tapos yung bayan na Panukulan, twelve kilometers.
Nilalakad pa yan.
Kung nila, bibili lang kami ng ano, ng isang gasong, isang galong gasolina, nilalakad pa namin yun, ganun kalayo. Tapos ang bibilhin no, apat na litro lang ang gasolina. <laughs> Gina, ay ano lang naman sa amin noon, parang laro-laro lang yung pagpunta doon.
Tayo sa kalias ng ganun.
Ma, hindi mahirap. Parang baliwala lang sa amin yung twelve kilometers nung noong panahon yun. Pero ngayon, pag pinaglakad mo ng twelve kilometers, baka mahirapan akong, ha?
Baka five kilometers na kayo.
Mm. Dadaan muna ako dito ha sa kanila. Oo.
Hi guys!
Michelle!
Three.
Hi everyone! We're going home.
Michelle!
Ito po yung bago mabasa.
Pahingi kami na sa baso to, eh, sa tubig!
<laughs> Before and after.
Yeah, before, before mabasa.
This is the before. This is the before.
We're going home sa Dinahican.
Before, masigla-sigla pa.
Ayan.
Pag na, <laughs> naalo na na mamaya.
Pakita nyo ang
Wala naman kaya ako susuka. Dito na lang siguro.
Oh, susuko.
Eh?
Di ka kasumuka nung pagpunta natin dito.
pangit ang beach.
Ako eh.
Kasi karga ko si Jana. Pahingi ako na isang bote tubig, yung
Ay,
Yan.
malaki-laki.
eh, kargahin mo na ulit.
Bibi! We're going on a trip with our favorite rocket ship.
Taga-dagat, hindi na susuka.
Oo. Sila naiiwan. Abay, iiwan na iwan. Ito,
Wala, doon na talaga sa unahan si Tita Bini.
Anong masabi mo na uuwi na tayo?
mamaya na, Tia!
Anong masabi mo na uuwi na tayo?
Ipapasabay ko doon sa kainom.
I like it.
Diyan na yan siya.
And that's the way I like it.
Diyan na kayo?
Shout out kay Kasuyo. Hindi naman kami masyado nagdusa.
Dito na lang kaming dalawa.
Palit tayo.
Shout out Kasuyo. Shout out Kasuyo. Nagdusa ka ba?
Ha? Hindi ka mukhang kamukha mo yan, kay maliit.
Nagdusa ka ba?
Itong anak ko.
Hindi naman.
Uh.
Oo. Hindi maliit, ganyan-ganyan ka.
G na G.
Dusa. Hindi.
Iya, iya.
Pero no.
Photocopy.
Dusa yung balat. <laughs>
So, yon guys. Update lang namin kayo later kung anong nagaganap dito sa amin.
Ayun na.
Kung basang-basa na ba kami.
May similarity si Mama.
Pwede na.
Hi guys! So yon, nakalis na yung bangka. Nakalis na yung bangka namin.
Pauwi na si Tana!
Pauwi na kami!
Hi! Pahayin mo si Tana, pahayin mo.
Mag-hi ka doon. Hi. Hi. Bye-bye. Hi! Sabi mo, bye-bye! Pinag-agat! Bye! Bye-bye! Nag-enjoy ka ba?
Sasabihin mo kay Mama ko, Mama,
Ah, oo. Sobrang enjoy niya na speechless siya.
sa ano?
Wala na siyang masabi.
Mama ako kay nanay, ay ay, yung pagkala Mama namin sa ano.
Yun guys.
Kami kayo
So far, parang di naman kami mababasa masyado.
Ay, ito na may maganda din
Or kung mababasa man kami, baka sa ulan, sa ulan na yun.
Damay.
At,
Hindi na tayo paparito na.
masaya ka ba? Masaya ka ba?
Kala niya, kaya lang hindi na pinapay.
Yes, guys. So, we're magta-travel ulit kami ng two to three hours.
Kaya Mag-short ka lang doon. Nanay, lagi ako tinapay.
Ay, three to four hours pala ata. So, yun.
Nararamdaman ko na.
Kapit na kami!
Lapit na ni.
Yun o, may mga nakakawil. Kumakawa ng isda dyan, mga amigo. Tana! Hello!
Pinig na ni Shara.
Tana! Hello!
<laughs> Nagtuturo na naman.
Ah,
Doon ka daw, Beng.
Ha?
Tana! Hi!
Hi daw, hi. Hi. Asan ang way?
Welcome to my guys!
Fish daw!
Hi.
Hawa, tubig! Swimming ka!
Tuyo ka naman.
Paulan kami! Paulan ikaw, Tana! Yan, mga basa na mga amigo at uh, kapipila lang ng ulan. Kasi baka madilim na naman. Paulan na ng aming biyahe. Tana! Hello! Hello! Kaway, kaway, kaway!
Sabihin sila. Sila.
Kaway!
Sasakay na, wala na sasakay na nanay.
Pero ang mukha hindi masaya.
Tulog pa siya. Hindi pa siya gising.
Wow, ganda ng face mo. Pang budget ah.
Pang pa siya.
Ha?
Happy birthday.
Ayun o, ayun o, talon. Ayun o, talon, isda. Oh, doon na, doon, doon o. Doon o.
Ah, nila.
Okay. Ayan o, ayan o.
Yan, mga isda yan, natalon.
Sana makakuha.
Hindi mo nakita?
Puti.
Yung nakaputi-puti, yun.
Malalampot.
Ika, lingon mo dyan ah.
Kaya baka mo lumisad ha, baka dumulas.